Ayan mga kabarangay, magluluto na naman tayo ng walang kasawa-sawa. At syempre masarap na diskarte ng ating tilapia or plapla. Syempre ah, walang iba kundi ang sweet and sour sauce tilapia mga idol. Talagang kita naman. Ayan, una-una meron tayong dalawang pirasong tilapia na mahigit isang kilo, one point one, medyo malalaki. So ang tawag rito pag medyo malalaki na ay plapla. Pero ganun pa rin naman yan tilapia. Ayan, medyo pinaganda lang yung tawag mga idol. So ayan, lagyan lang natin na slit siguro mga apat na hiwa bawat kabilaan. Para maluto na maayos at higit sa lahat para manuot na rin ang kanyang lasa pagka ito'y ating tinimplahan. So hindi na tayo nagchichiburitsi rito na kung ano-anong tinitimpla natin rito. Ang ginawa natin rito ng panimpla ay ang breading mix na nabibili natin sa mga tindahan. So dahil ito po ay templado na, so wala na tayong ibang nilagay kundi yun lang at dinirekta na po natin sa kumukulong mantika. Siyempre, iprito na po natin. Ayan. Ayan mga idol, at shoutout nga pala sa aking mga followers, sa aking mga top fan. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa ating munting channel ng Kusinero ng Barangay. Malapit konting-konti na lang po mga idol at uh, magpa five hundred k, kalahating million followers na po tayo. Ayan, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, at syempre luto na rin po ang ating pritong tilapia na dalawang piraso. Kailangan i-crispy natin at dapat lutoong luto po. Ayan, nag-prepare nga pala tayo ng ating sibuyas. Isang piraso lang syempre para tama na kasi kung masyado marami sibuyas, minsan kasi natatapon lang, di naman talaga nakakain eh. Alam niyo naman mga idol kung kayo nagluluto rin sa inyong mga tahanan. Lalong-lalo na mga kabataan, ayaw na ayaw nila yan, di sila kumakain yan, yung mga sibuyas. Syempre meron tayong pira, dalawang pirasong bell pepper at isang maliit na carrots na nilagyan natin ng konting design. Konting-konti lang. Hiniwa lang natin na maninipis at meron din tayong konting leeks sa halagang ten pesos. Ayan, nag-prepare na tayo ng mantika sa ating kawali. Ginisa natin yung ating mga pinagtabasan syempre para di masayang. So ang gawin natin, igisa natin na maayos syempre kagaya ng konting carrots at syempre yung sibuyas. Lagay na rin po tayo rito ng ating ketchup mga idol. Siguro mga one cup na ketchup or kulang-kulang one cup. Ayan, isama na rin natin pag-isap syempre para masarap. Meron na pala tayong tidbits, yung mali, pinakamaliit lang na tidbits ang gamit natin rito. Syempre ilagay natin kasama na po ang kanyang pinaka-sauce at meron tayong one fourth cup na asukal. Ayan, brown sugar mga idol. At syempre one fourth cup na suka, pinaka-importante para mabuo ang ating sweet and sour sauce. At ayan, naglagay na rin po tayo ng tubig at hayaan lang natin pakuluin ng pakuluin. At syempre nilagay na rin po natin ang ating carrots na isang piraso, medyo maliit. At syempre lutuin lang natin yung carrots, lutuin po natin ang lutuin. Tsaka natin lalagyan ng cornstarch. So ilagay lang natin yung cornstarch, tansyahin lang natin, huwag natin direktang buhos, baka magiging paste or pandikit ating pinakasauce pagka hindi natin tansyahin ang paglagay ng ating uh, cornstarch mga idol. So ayan, luto na ang ating sweet and sour sauce. Sana naman mga idol, napakabango, napakasarap ng ganitong sistema ng pagkaluto at di mo na kailangan pumunta sa restaurant para kumain ng masarap na sweet and sour sauce mga idol. At syempre ayan po ang ating toppings, ang ating sibuyas, red uh, bell pepper at ang ating konting leeks. Ayan, ganyan lang kasimple kadali gumawa, magluto ng sweet and sour sauce na tilapia style mga idol. At syempre, dahil luto na po ang ating sweet and sour, ah, pwede na po tayong kumain. Ayan, kita naman. Napakasarap. So para sa akin, kahit itong ulamin natin, kahit itong gulay lang, kahit itong carrots at uh, bell pepper at syempre yung ating white onions lang. So pag nalagyan po ng ating sweet and sour sauce, pwede na po nating ulamin yan. Talaga namang napakasarap mga lods. Para sa akin ha. Ewan ko lang kasi mayroon din kasing mga tao talaga na hindi siya mahilig sa mga medyo manamis-tamis na ulam. Lalong-lalo na yung mga hindi pa sanay kumain ng mga ganitong pagkain. Ayan. Okay, at maraming maraming salamat. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong ng ating suka rapsa, mamaya ilagay po natin yung link sa comment section. At maraming maraming salamat muli sa mga umorder.